Hello guys, good evening. So andito tayo ngayon sa ginagawa kong truck na 5.7 Hemi Dodge Ram. So ang kinalas ko una ay yung intake manifold para magka-access tayo sa MDS ng sasakyan na to na 5.7 Hemi engine. So ang MDS, guys, ay multi-displacement system. Ito yung function niya nito kasi itong mga sasakyan na to, ito lalo na pag Hemi truck, ay 8 cylinder to. So, dinidisable niya yung apat na cylinder pag rektahan, pag hindi kailangan talaga ng pwersa, dinidisable niya para makatipid ka sa gas. So ito yung function niya. Ito yung porma ng bago natin niya. Bumili ako ng apat na MDS para ikabit doon sa apat kasi sobrang taas na talaga ang consumption ng gas nitong sasakyan to kasi hindi na gumagana yung MDS. Multi-displacement system. Ito yung function niya na sina-shutdown yung apat na engine, apat na cylinder para makatipid ka sa gas. That's all guys. Thank you, thank you so much.